Hindi mo makita eh. Hello po, hello po. Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po si Filkor Ellen. Live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinikilingan, walang pinapanigan, pawang katotohanan lamang ang pag-usap-usapan natin dito. By the way, mga kababayan ko, wala tayong <laughs> wala tayong video ngayon, ay wala tayong uh, reaction video ngayon, wala tayong picture dahil nasa labas ako ngayon. Okay. Nasa ibang lugar ako ngayon, kaya notebook lang ang ginagamit ko ngayon. Okay, mga kababayan ko, magpatuloy po tayo sa live streaming natin ngayong gabi. Patungkol ang pag-usap-usapan natin sa ano po, sa Vicecam scandal na nangyari ngayong twenty twenty-five. Okay, budget. Uh, ang daming pautot nila, ang daming pakulo nila na uh, hindi daw sila ang nag-fill up sa blanco, wala daw silang kasalanan, pero si Risa Hontiveros, ay no, hindi po, <laughs> si, si Stella Quimbo, papa-appear sa Supreme Court, ayaw niyang magpunta. Eh, anong ibig sabihin dyan? Anong kinatatakot niya na maimbestigahan siya? Dapat lang siyang imbestigahan. Kailangan siyang imbestigahan. Okay, mga kababayan ko. So, short, short lang ang live natin ngayon kasi uh, gabi na dito. Ay, it's nine fifty-five na, mag alas diyes na hapit. So, kailangan magtapos lang tayo ng madali. Madali lang tayo. I-share ko lang ni, sa inyo na patungkol nitong expose ni Attorney Respicio Harold na ayaw paniwalaan, ayaw pakinggan ng COMELEC. Okay? Samantalang, tanggapin ang iyang advice, tanggapin ang iyang mga advice na ibinibigay, ay kinakasuhan pa siya. At gusto pang patanggalan ng lisensya, gusto pang ipapakulong. Anong klaseng uh, government agency ito, mga kababayan ko, ang COMELEC, na may taong nagmamalasakit, magbigay ng mga information kung anong posibleng mangyari kung i-connect sa internet ang makina habang nagbubutuhan pa.
Ay, sinabihan pang nagpapasikat, gusto pang ipakulong. Abaw, iwan ko sa inyo dyan. Ha? Attorney uh, Respicio Harold, alam namin na wala kang malisyo, wala kang masamang intensyon. Sana naman pakinggan ka naman ni COMELEC Chairman George Garcia. George Garcia, alam namin ang ginagawa ninyo noong previous election. Sana naman hindi na ninyo ulitin kasi pag ulitin pa ninyo yan ang taong bayan, hindi na kayo pwedeng patawarin pa. So sana naman wag ninyong gagawin yan. Sana naman uh, pakinggan ninyo. May mga taong nagmalasakit. I T expert ito. Sa ibang bansa, pag I T expert ka, pag walang magbabayad sa iyo sa mga opinion at mga techniques mo, hindi yan sila magsalita kahit papaano. Pero dito na may mag- nagmalasakit na tulungan kayo para hindi mabulalyaso ang uh, halalan natin, ang dayaan dito sa election, kayo pa ang nagalit magkaso sa kanya. Anong ibig sabihin nito, mga kababayan ko? Ha? Wala na ba talaga tayong tamang direksyon ngayon? Ang pamahalaan natin ba ang mangunguna sa gawaing hindi maganda? Nakikita sa taong bayan dito na itong expose ni Respicio Harold, eh wala namang masama. May uh, punto naman siya dito. Pero wala naman siyang akusasyon, kundi nagpakita lang siya ng mga posibleng mangyayari. Eh bakit kayo parang nagpanic mode? Ano ba? Ano po ba ang dahilan na magagalit kayo? Ito lang ang tanong namin. Sana naman, wag naman sobrang uh, kampante. Ano na, alam naman namin dati pa, twenty twenty-four pa, Attorney uh, George Garcia, na alam namin na uh, may offshore account ka sa labas. Oh, nasa labas kaya nagiging offshore account. Uh, bakit ba Mayroon kang offshore account na nasa loob ka man lang sa Pilipinas nagtrabaho. Saan galing ang mga remittance na pumapasok sa account mo? Ito lang ang tanong namin. Kasi nakakunik ang dots namin kung bakit ka parang desperadong magpakulong ng taong magbigay ng tamang opinion. Kung hindi mo kumbinsido sa opinion, ipatawag ninyo ang tao, pabigyan ninyo ng explanation dyan sa opisina ninyo with a group of I T expert. Pero anong ginawa ninyo? Ipapakulong ninyo, ipadisbar ninyo, ipa, ipatanggal ang license niya pagka-C P A. Anong klase? Anong klaseng pag-iisip yan? Ha? Ganun na kayo kapangyarihan sa isip-isip ninyo? This move, alam na namin kung sinong author nitong move na ito. Mga kababayan ko, grabing-grabe na itong ginagawa nila sa mamamayang Pilipino. Kailangan na tayong, kailangan na kayong kumilos dyan. Huwag na kayong magpapa, uh, ano dito sa taong, mga taong nasa gobyerno ngayon. Hindi tama yun, mga kababayan ko, sa totoo lang. Okay? So, yun. Yun ang nangyari dyan. Tapos, puntahan din naman natin ang Vicecam report anomalies sa scandal dyan. Huwag kayong, huwag ninyong ilipat ang atensyon ninyo. Hindi pa tayo nagtatapos dito sa uh, ano, dito sa Vicecam scandal, mga kababayan ko. Kaya gusto nilang takpan itong mga issue na ito. Kaya mag-create sila ng iba't ibang issue kahit ano na lang maisip nila sa utak nila. Mga kababayan ko, hindi natin sila payagang gumagawa ng ibang uh, kilos para lang matakpan itong Vicecam report na hindi pa nila sinasagot hanggang ngayon. Kailangan tutukan natin ito. Kailangan bantayan natin sila. Pangalawa, itong impeachment ni Inday Sarang hindi umuusad at parang hindi na ito uusad pa. Bantayan din natin ito. At lalong bantayan natin si Inday V P Sara Duterte na mayroon da, di umanong uh, mm, gustong inutusang papatayin ang Dutertes. Subukan ninyo yan para malaman ninyo ang hagupit ng taong bayan. Akala ninyo pag may mangyari nitong mga Dutertes, hayaan lang kayo dyan? <laughs> Hindi po. Alam na namin. Alam na namin kung sinong posibleng uutusan ninyo at sino ang mag-utos. Ah? Bakit ayaw ninyong lumaban ng patas? Bakit ganyanin ninyo ang mga taong nagtatrabaho man lang sa gobyerno? Ayaw na ninyong umalis dyan? Like father, like son. Pag makaupo, ayaw nang umalis. No, no, no. Pagkatapos ng termino ninyo, wala nang ibang uupo dyan kundi ang taong bayan ang magpili ng pwedeng paupuin dyan. Ayaw na namin ng mga taong walang silbi. Usually, yung mga taga-N C R, pag makaupo, walang, magag- walang ginagawa, kundi magpalaki sa mga eight goals nila. Mm. Sige. Puntahan pa natin si George Garcia. Ayaw niyang tumanggap ng advice. Ayaw niyang makinig sa posibleng mangyari kay Attorney Respicio. Pag may raring may dayaan, ingat ka, George Garcia. Akala nimo walang taong nagbabantay. May mga expert I Ts, mga bata pa. Agresibo talagang ipalabas ang alam nila. Pero gusto ninyong patahimikin. Kawawa naman kayo, ha? Okay. Bakit ayaw nilang pakinggan ang mga suggestion? Instead, gusto nilang ipakulong ang tao. At suspendido siya sa kanyang pagka-mayoral candidacy. Tama ba yun? Oppression yun, mga kababayan ko. Yun ang tinatawag nating oppression sa taong bayan. Kung mayroong makulong dyan, kayo ang dapat ikukulong. Kay kayo ang nagnanakaw ng malaking salapi sa bayan.
Hindi at hindi ang taong nagpahayag lang sa posibleng mangyayari. Ano ka ba? Ano bang iniisip mo at ano bang nasa isip mo? Nabisto ba ang plano ninyo? Kaya kayo galit na galit? Or ano? Oh, see? Ayaw, alam namin kung ano ang uh, gusto ninyong mangyari. Alam namin. Kaya wag na lang kayong magpa-pretend pa na mali. Kung mali siya, pakinggan ninyo. He has his own opinion and he is entitled with his opinion. Eh bakit naman kayo man lang ang pakinggan, yung ibang tao ay hindi na lang pakinggan? Oh no! Wala yan mga kababayan ko. So, hinay, dahan-dahan lang ang boses natin dito kasi <laughs> hindi ito sa bahay. Okay? So, dito ako sa kwarto ng anak ko, nakatulog na siya dyan. Okay, so mga kababayan ko, hindi pwede, hindi pakinggan ang tao. Makakaduda kasi eh. Nagbigay ng opinion, libreng opinion, wala naman siyang kinukurap dyan. At nag, uh, nag, uh, ano pa siya, nag, nag-aksaya ng oras na mag-demonstrate sa inyo anong totoong mangyayari. Ayaw pa ninyong tanggapin. Anong klaseng pag-iisip yan, Chairman Garcia? Hmm? Anong klase? Anong balak pala ninyo? Ah, kaya pala, ala, sabi ng uh, idol mo na sigurado na silang manalo, kay may manipulation ba kaya? Kaya galit na galit kayo? Oh, magbabayad na naman kayo ng bagong style. <laughs> Mayroon pa man kayang maraming pirang na natira dyan. Walang hiya kayo dyan, ha? Okay? So, yun ang nakikita natin, mga kababayan ko. At mayroon ding speculation sa social media na at sa sinasabi din ni uh, Pangulong Duterte sa Hong Kong, sa speech niya, na pagdating niya sa Pilipinas, ipapahuli siya. Subukan ninyo, ipahuli ang walang kasalanan. Baka magkamali kayo, kayo ang mahuli namin. Subukan ninyo.
Ah? Very aggressive ang satanas ninyo dyan eh. Ang butod-butod ninyong imbalsamado. Agresibo kayo. This is her style. Walang style yung bangag na isa dyan. Siya ang may style ng ganyan. Mm. Tingnan ninyo. See? Nakikita natin mga kababayan ko na talagang gusto nilang gawin. Lahat na gusto nilang mangyari para alang-alang lang sa kanila at sa kandidatura ng mga sinusuportahan nila. Ayaw natin ang kabulastugan, mga kababayan ko. At lalong ayaw natin itong patuloy na korupsyon sa ating bansa. Hindi sila makinig. Kaya, as much as possible, pwede na natin silang tanggalin ini. <laughs> Okay? So, yun. Yun ang dapat nilang tandaan. Hindi sa kanila ang lahat na panahon. Ah, may utos din, iba na naman ito, na gusto nilang ibasura ang request, ang kasong inakyat ni Attorney Vic Rodriguez doon sa Supreme Court. Sana naman Supreme Court, huwag kang papanig sa mali. Kasi ang taong bayan, pinagmamasdan kayo. Sana susunod kayo sa tama, hindi sa mali. Mga kababayan ko, kailangan natin na subaybayan ang lahat na kilos, lalo na itong Vicecam scandal. Gusto nilang takpan. Itong PhilHealth, mayroon pa tayong oral na debate sa PhilHealth dahil sa eighty-nine billion na gustong ipinalipat, ipinabalik yung sixty billion na na-transfer sa unprogrammed fund. Pero hanggang ngayon wala pang ibinalik. Bantayan din natin yan. At saka itong impeachment ni Inday Sara Duterte na hindi umusad hanggang ngayon. Bantayan pa rin natin yan, mga kababayan ko. At maliban pa dyan, bantayan din natin si Pangulong Duterte at saka si Inday V P Sara dahil mayroon daw inutusan na ipapatay sila. Alam na dis kung sino sila. At dyan, pag may mangyari ni Inday Sara, matuloy na talaga ang sinasabi ninyong death threat na wala namang ka-death threat, death threat yan.
Mm. Magdasal lang kayo, walang mangyari ng Inday Sara. Pag mayroon, sabay kayo. Okay. Isasabay kayo namin. Ha? Isasabay kayo namin. Okay? So ngayon, may hold up sa Davao. Ang nang-hold up ay taga Tacloban City. Sino bang congressman taga Tacloban, mga kababayan ko? Magsabi-sabi kayo dyan kung sinong congressman taga Tacloban. Yung hold-upper sa Davao City ay taga Tacloban. <laughs> At kumakanta na kasi nahuli, inutusan daw sila. Sinong nag-utos? Kasi gusto ninyong manggulo sa Davao. Kahit anong gagawin ninyong panggugulo sa Davao, ang mga taga Davao alam nila kung sino at sino itong mga Duterte. Hindi talaga yun sila manggulo. Instead, lutasin nila ang kaguluhan. Kaya, napahiya kayo kasi bistado ang mga ginagawa ninyo. Makakahiya kayo eh, kahit pa sa buto ng inyong buto, ha, ay mahihiya sa ginagawa ninyo, mga kababayan ko. Okay? So, mga kababayan ko, hanggang dito lang po tayo. Hindi tayo makapagtagal kasi laptop lang itong gamit ko at hindi siya makahold ng matagal. The most is twenty to twenty-five minutes lang. Magbabalik lang ako sa inyo bukas ng gabi pagdating ko sa bahay. Okay, maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo sa ating video. Maraming salamat din sa mga reactions ninyo, sa mga replay uh, supporters. Maraming salamat po sa inyo. Have a blessed evening, everyone. Bye-bye po. God bless you. See you tomorrow. Okay. Oh, bakit ka nawala? Anong problema mo? Ha? Bakit nawala itong mouse ko, mga kababayan ko? Ayaw na niyang mag-function. <laughs> Anong nangyari sa mouse ko, mga kababayan ko? Naku po, naku po. Stop na po tayo. Okay.